Regitano. Canon! Oh my God! Two-man.
Coach Van, Few Monboy, dito na ako. Tara na. Pilipinas, nanonood lang ako kanina sa kanila at hype na hype ako sa mga matches. Ang hirap manalo! This time, nandito na tayo sa Champions Table, isang special feature para sa SIBOL Inside Access. Kasama natin ngayon ang tatlong atletang Pilipino na dinala ang pangalan at ang ating bansa sa SEA Games. Kumusta yung Cambodia para sa inyo?
Nung pagpunta pa lang kasi namin dun, parang ano eh, na nagka-problema agad kami.
Bakit? Bakit?
Pagba, pagbaba namin ng pagbaba namin ng airport, ano eh, yung isang player namin biglang binanggit sa amin na ano eh, naiwan niya yung SEA Games I D niya eh.
Sino? <laughs> Sino yon? Sino yon?
Pagbaba namin, naglabasan bigla ng mga I D. Nagulat siya, ba't daw ano, ba't kailangan pala yan? Kaya sabi ko, oo, kailangan ko, ba't nasa yun sa'yo? Wala daw yung kanya. Doon pa lang pagka inisip ko na, para sasabihin kay coach eh.
Kung sa Cambodia, muntik na hindi makasama, naiwan ko yung passport ko eh.
Ayun. <laughs>
Pero nabalikan ko, nasa Bacoor na ako nun eh. Nabalik.
Buti na lang nabalikan mo.
Kinakapkap ko yung sa bag ko. Sabi, ba't wala akong makapkap na parang ino, maliit na box? Oh, sabi ko, ma, naiwan ko yung passport ko, ma. Balik tayo. Sabi niya, hindi na daw kaya. Buti may naghatid sa akin yung pinsan ko. Isang oras nga lang, ang bilis eh.
Kailangan ka talaga lagi hatid eh, no?
Um,
So, so talagang panic mode kayo nun.
yun talaga, nakalimutan ko yung I D tsaka yung passport. <laughs> Di ba nalipad na kasi ako eh.
Malala pa.
Pero at least yung kanya, nasa Pinas pa siya. <laughs> Yung kay, yung kay Kyle doon, nasa, nakalapag namin sa airport ng Cambodia.
Ay, bakit? Yung... Tapos wala ba?
Tapos doon niya sinabi na.
Ah, buti na lang pwede i-print.
Oo.
Ang mahirap maiwan yung passport. Um,
Oo, yun nga. Sabi ko, naiwan ko yung passport ko. Sabi ko dito.
oh.
Buti na lang, delay din kami nun.
<laughs>
Buti na, kaswerte-swerte talaga, swerte talaga buhay ko.
Sumakto, sumang-ayon pala sa'yo yung universe.
Tungos mga yan talaga.
Sumang, in, in terms of food, okay naman sa inyo.
Yung sa amin doon, ano eh, parang sobrang goods ng mga ano nila para sa amin. Yung fried rice, chicken, tsaka seafoods. Ayan.
Any specific uh, culture na nakita mo sa Cambodia? How's the food?
Sa hotel kasi na pinag-stayan natin, um, halal yung hotel na yun. So wala silang mga pork.
Ah, ah, lahat ba?
Halal nga, halal yung hotel nila.
Kaya medyo nag-adjust pa kami ng onte kasi feel namin wala masyadong la- lasa yung mga food and at the same time parang most ng dishes nila puro vegetables. So medyo onting adjustment.
Group stages, nanonood kami lahat noon, nag-cheer kami lahat. Ah, ano yung pinakamahirap na, na, na laban para sa'yo?
Nasa group stage ano eh. Parang nagka-problema pa kami nung makapasok ng playoffs eh. Kasi nga natalo kami ng Malaysia.
So, in-expect nyo ba na makakaisa yung Malaysia?
Um, para sa amin hindi. Kasi sobrang one-sided na yung laban namin eh. Na one way lang talaga kami sa mid eh. Na nakamak nila kami. Tapos simula na nagka-problema kami na ano, na kapag yung Vietnam natalo rin yung Malaysia, parang silang dalawa ng Malaysia yung papasok. Ayun yung mga bagay na hindi na namin makokontrol eh. Tapos sobrang hirap, parang pagdadasal na lang namin na matalo yung Vietnam, ganyan-ganyan.
Umabot na kayo doon.
Oo. Tapos, ayun, buti na lang, yung pinaka-importanteng match namin nun, yung laban namin sa Vietnam. Tapos natalo naman namin sila ng mabilis na laban.
Kumusta yung ang um, parang talk of the town na sana nag-finals na lang is para P H versus Myanmar?
Anong sa playoffs naman, ayun yung pinaka-mahirap na laban talaga namin sa Myanmar eh. Parang expected namin na sobrang lakas din talaga nila eh. Kasi nung sa M four nga eh, di ba, sobrang lakas ng Falcon nun. Sila yun eh, yung Falcon. Tapos, mas maganda pa yung improvement nila ngayon kasi pinasok nila si Ruby Didi.
Hmm.
So yun, sobrang nahirapan kami sa Myanmar talaga. Kahit yung game to na sobrang lamang kami, nakabawi pa din sila. Pero buti na lang nanalo talaga.
May favorite play si Coach Batsu na napanood niya. Ano yun, Coach, yung napanood mo sa team nila?
Yeah, actually yun nga, parang medyo nanonood kami ng team ko nun eh. And medyo expect na namin na, uy, mukhang matatalo yung Philippine team kasi five K yung goal nila at the same time.
Mabagat, mabagat.
Sila yung ano eh, nasa kanila yung driver's seat eh.
Mabagat.
Tapos nasa kanila din yung ano, um, sa, uh, advantage ng mga laning. Pero yun nga, may isang miracle thing na ginawa si Fluff na na tinaob nila yung Myanmar nung time na yun.
That was the petrified, uh, petrify kasi tatlo yung nahuli niya.
Petrifying. <laughs>
Kamusta yung coach niya doon? Kamusta yung coach niya?
Ano yung comms namin nun, parang ano eh, sin- ginigilid lang namin yung Lord. Tapos parang gusto na lang namin i-secure yung Lord, tapos mag-out. Eh si Flap, di, di nagsasalita si Flap nun eh. Parang nanahimik lang siya. Bigla lang siya sumigaw na huli niya yung dalawa. So lahat kami parang instant reaction, diretso agad sa kanya. Ang tagal nung ano eh, nung crowd control eh.
Doon na,
Tapos ayun, nung namatay na yung dalawang pinaka-main damage dealer ng kalaban. Eh, para sobrang confident na namin na kaya namin rektahin sa
ikaw yung nakakill nun eh kasi ikaw yung nag-follow up, di ba? With the, with the ult nung, uh, nung, nung hero mo na Kadita. And talagang tumatak yung play na yon. After nung defeat, di ba? Natalo tayo nung uh, squad game. Pero nung individual, ayan, nakakakita tayo ng hopes kasi nananalo ka. Umabot kayo sa point na pinag-uusapan ng teammates nyo yung plano. 'Di ba? Parang anong naramdaman mo nun, uh, Monboy? At ano yung, ikaw ba nagpaplano ka rin nun?
Magpaplano ako, masabi ko nga sa kanila, magpakamatay sila sa akin. Pero doon ko na-realize na ano, Bakit ko kukuha ng gold kung hindi ko pinaghirapan? Ang pangit naman nun. Mas maganda yung paghihirapan mo talaga para sulit-sulit yung pagod.
Ah. So umabot kayo na nag-plot kayo pero parang di nyo tinuloy.
Hindi talaga. Dahil kay Coach Ralph.
<laughs> Shoutout kay Coach Ralph.
Shoutout sa'yo, Coach Ralph. Musta kita?
<laughs> Let's talk about Wild Rift. Explain to us, may isang game, semifinals ba to? Tama?
Um, upper bracket semis yata eh.
Against Vietnam?
Upper bracket semis.
Upper back bracket semis against Vietnam. You're down two two zero? Tama?
Zero, yeah. Tama, zero two.
zero two. Paano nyo na-comeback yun?
Definitely, yung zero two, uh, medyo na-surprise kami. But at the same time, the moment na nag-hit na yung zero two, parang yun na yung realization na, uy, kailangan natin magseryoso. Kaya nga sinasabi ko lagi sa kanila, one step at a time na. Kasi yung, yung time na yun, um, ayaw kong isipin nila na kailangan pa namin manalo ng three games para lang makambak namin to. Kasi iba yung perception na kung sinasabi kong one step at a time, focus lang sila game by game.
Um,
Kasi kung di ko sinasabi yun, most likely, uh, magpo-focus sila na magiging fixated sila na, uy, kailangan pa natin manalo ng three games. So, nung game three, uh, medyo nag-shift kami ng playstyle eh. Parang sinabi ko sa kanila, uy, ito yung mga things na ginagawa natin pero hindi naman nagiging effective. So, di muna natin ito gagawin. At the same time, slight, slight readjustment sa draft. Para naalala ko na, okay, coach, um, sa atin na to, uh, three two na to, makakambak natin to. Kasi last year, same exact thing na nangyari sa amin. zero two kami. And then, na-reverse sweep namin. Hindi kami nanalo sa Thailand. And then, ito din, zero two kami. <laughs> And then, na-reverse sweep na naman kami.
yung mga ganong type ng game, kasi parang lahat tayo natalo eh. Like for example, yung Myanmar match nyo, ang hirap, ang hirap nun. fifty fifty, yung sa inyo, parang kala nyo matatanggal na, di ba? Road to tanggalan din yun, di ba? Yung upper, ah, upper kasi, upper kasi.
Then, nasa upper bracket na. Upper bracket na.
Pero Delix pa rin eh. Delix pa din. Yung sa inyo naman, P U B G. Na, paano nyo na-handle yung debate within the team? Sinong masusunod?
Yung sa amin nun, yung pinaka pinag-uusapan talaga namin kada after ng game yung draft eh. Kasi mabilis kasi nalaro yung ano eh, Mobile Legends eh, di ba? Parang snowball ano eh, snowball. Kung sino maka-snowball, kapag pantay-pantay na yung galaw ng mga player, kaya na mag-secure ng laro eh.
Oo.
So, ayun, parang ang pinaka-prioritize namin nun talaga, manalo ng early para madali na yung buhay namin. Kasi kada nanalo kami ng early, natatapos naman namin ng maayos.
Pe- pero paano nyo nalalaman pag tama si ganito? Ito gawin natin. May ganun.
Yung drafting namin is ano eh, um, collectively as possible eh. So basically, gumagawa kami ng parang instances. What if nangyari to? Anong gagawin natin? What if kinuha nila to? Anong gagawin natin? Y- yung mga ganun na instances. But at the end of the day, sa akin kasi, sa kanila ka pa rin binibigay yung ano eh, um, parang Tultok sa champion.
So you trust the players, ikaw.
Ah, I trust the
Ikayo naman, as players, yung collective.
Oo, oh, ganun din kami. Parang lahat, ang dami nagsasuggest eh. Tapos, ano, as much as possible, nagmi-meet kami sa gitna eh.
Okay.
Parang sa, sa si Coach Fred, yung isa namin coach, nag-focus siya sa, ano, sa heroes namin, kung saan kami malakas.
Open.
Tapos si Coach Daki naman, titignan niya kung saan malakas yung kalaban. Tapos ayun, parang sasama-sama namin yung mga information namin, yung mga gusto rin gawin ng player, tapos nagmi-meet kami sa gitna hanggang mag-agree na lahat.
So collective talaga ang decision. May iba, iba ang P U B G eh. Iba, nakikita ko pag nag, <laughs> pag nagdi-discussion kayo, parang minsan nagkakabangayan talaga kayo eh. Paano nyo nagdi-decide? Ito gagawin. Sino nagdi-decide?
Captain lang, yung I G L namin.
Paano? Paano nangyari yun?
Magde-decide lang kami kung saan ano. Depende pa rin sa zone kami. Tadi ano eh, talaban eh. Katulad nung nangyari, P H O tsaka P H O, nagkasalabuhan. Nagkabangasan dun sa ano, ng baba ng Miramar yun eh. Nagalit si Ranked kasi sinabihan na namin sila na para kung hindi kami lala, para hindi sila ano, magkasalubong kami, para hindi kami magpatayan, lahat kami umangat, makapasok sila sa finals. Eh ginawa pa rin nila, doon sila dumaan sa way namin kung saan din kami dadaan. Hindi nagkapatayan tuloy kami.
Nag, eh di after na nagkabangayan kayo.
Oo, kasalanan din nila eh. Sinabihan na sila na doon kami dadaan. Kahit magpalit rotate sila, ganun pa rin.
Pero nag, nang maabot pa kayo sa point na nagkakatalo kasi parang sa MOBA same eh, collective daw yung ano nila eh, yung decision. Pero kung sa P U B G ba, pag lalo na pag individual, pag uh, ano ba, umaabot ba kayo sa point na hindi, mali ka, ako yung mas tama? Or talagang collective pa rin ang decision?
No, dumating sa ganun na point.
Ah, talaga? Na nagkakaumay.
Nagkaka, nagkakandi, nagkakamali lang. Pero talagang mayroong isang player na ano eh, ma- mabasis, matagpita.
Pero nasiset, nasiset aside yun naman.
Oh, it's naman.
At least alam na natin, ang hirap talagang manalo, but then again, para sa Pilipinas, gagawin ang lahat para makuha ang medalya. Mahaba ang proseso ng pagiging professional athlete, lalo na sa esports. Uh, ilang oras, ilang araw ang kailangan mong gugulin para lumakas ka. At karamihan sa mga nagiging pro ay gusto talagang mapanalo yung uh, sinasabing world tournament na kung ano man yung laro nila. We have sa Wild Rift, I think meron na Icons. Sa M L may M-Series. Sa P U B G, P U B G Mobile Global, at kung ano-ano pa, di ba?
Baba.
Pero iba ang SEA Games eh, di ba? Iba yung pakiramdam, iba yung dating. Uh, bakit mo pinili maging player ng SEA Games?
Wala. Masaya kasi makikita ko ulit yung mga tropa ko sa ibang bansa. Yun lang yun eh.
<laughs> Gaano kalaki yung pagiging, yung pag-represent sa Pilipinas?
<laughs> Yun lang yun eh. Gano'ng kalaki. Masaya kasi masaya magulang ko eh. Katulad din ng last year, ganun din eh.
<laughs>
Hindi sila makapaniwala.
Anong kotse ba sinundo sa'yo? Parang tuwa-tuwa ka eh.
Ano? Tawag dito, ah, Montero ata yun. Montero Sport.
Montero Sport.
Masaya ako doon. Ang bilis nga namin nakauwi.
<laughs> Alright.
<laughs> Ay, ma.
Ayun, datiin mo mama mo.
Ay, ma.
Andito na naman ulit ako. Tsaka sa ano pala, shoutout sa tita ko, mahal na mahal ko kayo lahat. Tsaka sa baby girl ko pala.
Sino? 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 Ano pangalan?
Ah, si Mon, si Mon. Isa lang yun eh, isa lang yun. Vietnamese yun.
Ah. <laughs> Alright, Coach. Coach, ikaw naman, matagal ka na sa scene. Di ba? How important is SEA Games for you?
Well, definitely, sobrang important siya, especially Pinoy, di ba? Parang yun nga, yung representation mo pa lang na Philippines, Philippines yung dala mo, sobrang-sobrang bigat na para sa amin kasi sobrang laking opportunity nito eh. Especially yung inclusion ng esports, parang kailan na nag-start. And ngayon, gusto namin na, alam mo yun, set yung tone para sa mga players. Gusto namin na mag-aspire din sila na eventually, kaya din na lang tumungtong sa stage na to.
Pero coach, di ba minsan may mga times na nagko-conflict sa schedule, lalo na, uh, di ba? Lalo na pag lalo na pag lumalaban ka din sa mga tournaments sa ibang bansa. Ah, uh, paano mo ba na ano yun, napabalance yun, yung decision na yun?
Conflict? Well, case-to-case basis kasi siya eh. Like for example sa SEA Games, parang we're fortunate enough na nagko-collaborate yung SIBOL and PESO, ay SIBOL and Riot, para ma-determine kung kailan nila i-adjust yung schedule namin pa- para sa mga tournaments namin. So, yun. De- depende talaga siya sa publisher din.
Depende talaga din. Depende din sa game, 'di ba? Ikaw naman, Few, ha, um, sinabi mo na nag-trial lang talaga kayo, trinay nyo lang na mag-qualify. Bakit mo pinili na mag-qualify para sa SEA Games?
Um, parang ano rin kasi yung parang binabanggit sa akin ng mga teammates ko tsaka pamilya ko na ano na if ever makapag SEA Games kami, parang ako lang sa Mobile Legends makakapag two times na gold medal eh. Ganun. Tapos, ayun nga, swerte rin namin gaya na sa Wild Rift na ano na nagko-collaborate yung Moonton pati yung SIBOL na ano, walang mangyayaring conflict na schedule. Kaya maluwag rin kami nakapag SEA Games. Kaya lahat ng M P L team nag-try din mag, ano, eh, mag SEA Games din talaga.
Mm-hmm. Nag, nag, nag-try talaga kayo. Gaano ka-importante na, alam, pangalawa ka na, men. Um, ikaw una, sa totoo lang, isa ka sa mga unang gold medalist for esports. Gaano ka-importante para sa'yo yun? Uh, nalagay na, nakalagta na malamang ang pangalan mo, uh, Angelo Kyle Arcangel, sa mga libro, esports SEA Games. Pag nabasa mo yun, malay mo, someday mabasa mo yun. Gaano ka-importante para sa'yo?
Ayun, sobrang importante sa akin nun kasi nga, ayun, sa history din ng esports, ako yung nakagawa nun eh. Tapos sobrang proud sa akin ng mga magulang ko, parang tumaas lalo yung pagsusuporta nila talaga sa akin sa paglalaro ko. Tapos ayun nga.
Hindi pa tapos ang journey mo.
Ah, hindi pa tapos. Tsaka ito rin yung nag-boost ulit na ano, ng confidence ko na magpatuloy pa. Kasi ang dami nagsasabi sa akin na ano eh. Tagal ko na rin kasi sa M L eh. Di ba season one pa lang, lalaro na ako. Tapos parang mindset ng mga tao, mas malakas yung mga ano eh, mga bago eh. Kasi mas paano, mas mabilis na yung kami.
Ah.
Ganyan. Tapos parang ito rin yung nag-boost ng confidence ko na kahit matagal na ako sa paglalaro, uh, kaya ko pa rin talaga.
Alright, alright. Okay, Few, uh, Coach, and uh, Monboy, uh, batiin nyo naman yung mga loved ones nyo.
And mga messages nyo sa mga fans ninyo before we end.
Kami sa lahat ng fans namin na sumuporta sa amin sa SEA Games sa inyo, na sa venue, pati lahat na sa buong mundo. Sobrang laki pasasalamat namin sa inyo na sinusuportahan nyo kami, manalo matalo, kahit na medyo struggle by struggle yun sa laro, naniniwala pa rin kayo sa amin. Sa partner ko na sumama pa sa akin dun sa Cambodia para suportahan ako, sa buong family ko na ano na nakasubaybay sa paglalaro ng M L. Kasi paglalaro ko ng M L, tas ayun nga, inaral na rin nila yung ano, yung M L eh. Nakakabisado na nila eh, kahit di naman sila naglalaro dahil lang, para lang masuportahan.
Alright. Ah, Coach.
Um, so yun nga, uh, gusto ko din pasalamatan yung friends, families, yung buong community ng Wild Rift, especially mga pumunta sa venue kasi nagkaroon kami ng watch party dyan sa Quezon City. Gusto kong talaga silang pasalamatan kasi y- you guys don't know how much it meant to us na nandun kayo, sinusuportahan nyo kami, ginugood luck nyo kami, and kahit na zero to kami ng una, m- you made sure na nanood pa rin kayo at sinusuportahan kami. So, yun lang.
Mon.
Hmm. Especially, shoutout sa'yo, Bam- Mayor Bambol. <laughs> Yeah, joke lang, joke lang. Ah, maraming salamat pala sa mga suporta sa P U B G kahit medyo maliit. At salamat pa kay Ate Ma'am Chi. Ah, shoutout kay Bekbek din, tsaka sa nanay ko, papa ko, at sa tita ko, tsaka sa girlfriend ko especially.
Ang dami natin natutunan para sa special episode na to ng SIBOL Inside the Access. Unang beses pa lang to dahil mahaba pa. Umpisa pa lang ng taon ng tagumpay. Marami pa tayong lakad at muli tayong magiging matatag. Ito ang SIBOL Inside the Access. Ako si Manjin Faldas. Ito ang Champions Table.